Kung bakit kinakabahan lang po ako.
Kinakabahan o natatakot?
Ganun.
Hindi, alam mo makakapahamak yun sa kanya. Oh. Kung mahal mo si kuya mo, edi dapat sinabi mo sa akin para na ano natin, naagapan natin yung problema. Hindi ganyang... Gusto ko malaman sino yung lahat na naririnig mong kausap niya. Yung totoo. Ayaw ko ng ano. Alam ko, halos nakakulong na nga kayo sa kwarto, di ba?
Wala po, yun lang po.
Okay, yung mga babae,
Ang mga babae po.
ilan? Ilan yung sa tingin mong nakakausap niyang babae?
Hindi, yung pinaka...
Buhat nung na-stay ka doon, ilan yung sa tingin mong ilang babae yung nakakausap niya? Sabi mo kasi kanina, nagulat nga ako, may parang bago na naman.
Opo, nagulat po ako. Nakahit pa nga po sa akin eh. Pero hindi ko po makita.
Lalaki na si Tito,
Hindi po. Hindi niya po sa akin pinapakita.
hindi niya pinapakita, pero nakakausap niya.
Oo, tapos nalaman ko po nata. Hindi ko alam kung siya po yung nagpadala ng pera eh.
Nagpadala ng pera?
Hindi, dati pa po yun nung wala pa po siyang rider.
Para sa?
Hindi ko po alam, ninong niya po.
So ninong niya, nagpadala ng pera sa kanya.
Hindi ko po alam kung si Ninong Francis po yun.
Grabe, no? Isa pang malaking problema, Kuya Renzo, yung mga alahas niya.
O, nakakawala po.
Bakit?
Saan siya niya po naglalagay eh.
Nangangawala kung saan-saan nalalagay?
Oo. Minsan po nag-swimming po ata kami.
Oh.
Nagdala po ata siya ng singsing. Ngayon po, nakalimutan niya po sa bag ko. Buti na lang po. Yung bag ko, hindi ko po inaalis dun. Tinanggal ko po yung mga gamit dahil po, ano po, nilalagay po ang damit. Ay, ito po, nasa church po kami. Ayun, kasama ko po si Kuya Dave. Ay, si Kuya Luis po nagpasama. Dahil babaklasin niya mo yung ano niya, earrings. Ngayon po, nagpasama. Pagka-dating na po namin sa church, hindi na po ako masinin ni Kuya Dave. Parang, nagsiselos ako, gano'n.
Nagseselos.
Seloso nung sabi ko nga,
Selosan po silang dalawa, kaya
Ah.
bala selos yung milyari ka na.
minsan, sinasabi ko po, pag sasama po ako kay Kuya, sino mo po sana ng dalawa, sasama ko po yung isa. Sabi ko, uy, tara, tara, uy, sama natin yun, ganun. Kasi po, para hindi po magtampo. Kasi po, nagtatampo po sa akin, nagtatampo rin.
So yun yung dahilan, selos. Sa dalawa. Kaya minsan, hindi kayo magkasama tatlo.
Pag selosan.
Magandang umaga po.
Morning po. Nandiyan po si Renzo? Kayo po ba yung tatay ni ano?
Eh kung yung aso nga kako, hinahanap mo, yung tao pang hindi mo hanapin.
Oo.
Ako kanina. O talagang iiyak yung tatay TechRam niya. Siyempre, may pamahal na ko karela.
Oo.
Naririnig ko siyang nagsasalita si nanay mo eh.
Oo.
Siguro,
Hindi po niya matanggap.
pipresyonan mo siguro kahit 200, may presyon niya galos kanina ka ako.
Oo.
Imuhayar ko mo ako. O ganya, tanong niya, umakit ang taong Diyos ko, Renzo, nung halimbawa akasabi, nakausap mo si Kuya Dave mo, paliwanagan mo eh. Sabi, kulang sa paliwanag yung bata, sabi ko. Makakatikim ba siya? Naka-aircon siya. Tapos, yung sasakyan niya, magaganda. Sabi ko, ikaw nga, sabi ko, hindi mo naranasan yung buhay na ganyan. Nakakaya nga po ko. Samantalang siya, kaganda ng buhay niya rito. Nakakama siya. Naka-aircon. Maganda yung sasakyan niya. Sabi ko din eh. O ba't ka ako naisip? Ano bang naisipan ni Kuya Dave mo? Kagalang ako, pinakalayo-layo siya kaya hindi makauwi. Eh, puta, ako na nargubaling balika na.
Yung mga kausap po kasi niya, Nay, ano po, kinukonsinti po yung mali niyang ginagawa. Yung pong sinamahan po niya ngayon. Hindi naman po sa magulang niya eh. Sa ibang tao po siya sumama.
Pita, piningaman ako, kagalang ako, mainto niya Dave, lakad niya lakad. Tapos alang mimimwa kayo. Siyempre, hanggang ini mo, Renzo, nokar ka pupunta.
Yeah. Thank you, Kuya.
At so kami mo kula Kuya Dave. O di maganda kung nandun lang sa loob ng bahay.
Yeah.
Ang inaalala ko yung kung saan sila nakakarating.
Yeah. Oo.
Kung doon.
Yung mga ano, inaayaan ko na nga po yung nababalita sa akin, nagpupunta sila ng bayan. Hindi, wala nang paalam po yun ah.
O, hindi naman sabi nito, hindi siya nag-highway na nakamotor, hindi.
Yeah.
La, ako rin, kung keti lalibot-libot kay kami ngayon, okay lang.
Yeah.
Wag lang, oh, God, Diyos ko, hindi makatapila na ilang beses na aksidente yan. Kaya na,
Oo nga po eh.
niya, ito, bakit?
Oo. Kasi nga po, siya po yung halos kasama niya na sa kwarto.
Huwag.
May kausap na po palang iba-ibang tao tong anak ko. Hindi, oo.
Hindi sinasabi. O di mainam kung makakausap mo si Renzo.
Okay lang po makausap ko sandali.
Oo, doon kayo sa loob.
Opo.
Balami, tutublong ako, bito ka, dapat, eh, unugan niya ako, nung balo, pang naman.
Oo nga po eh.
Yung ano po, una po yung sa may, yung ikausap ko siyang babae. Alam ko po, sasabihin niya na po nun sa inyo kasi po, may nakakaalam na po nun sa inyo sa may bahay.
Sino? Sinong nakakaalam?
Sabi niya po sa akin, si Tita po ata.
Tita Jo?
Apo, hindi ko po alam kung siya po yung nakakaalam.
Na meron na siyang, kumbaga, paanong ano? Sige, kwento mo lang.
Sabi niya po ata kay Tita Jo, meron na po ata siya nakakausap. Sabi niya po, meron na akong ano ata. Hindi ko alam, hindi ko po nakalimutan.
Gusto ko, Kuya Renzo, magsabi ka lang ng katotohanan, walang pagtatakip.
Ah, wala po.
Kami, sabi ko, ping kalihim na.
Wala po.
Ayoko ng ano, ang tagal niyong linihim sa akin yan, yung pagsisinungaling na ganyan. Alam niyong ayaw na ayaw ko yung sinungaling na tao. Dahil diyan kami nagkaroon ng problema nung ninong niya. Alam mo kung sino yun, di ba? Si Tito Francis. Diyan kami nagkaroon ng malaking problema. At paano siya nabago nung nagkasama sila?
Na meron na po siyang nakakausap ata. Hindi ko po maalala na maayos dahil ngayon po nagulat po ako. May bago po siya ngayon. Na kahit po siya ngayon sa akin. Yun po, nalaman ko po ngayon na may bago po siya. Na babae. Na kahit pa po sa akin, pinakita lang po ng kapatid ko. Tapos may mga bago pa po. Sabi niya po sa akin na hindi na daw po siya babalik. Yun, sumisige-sige lang po ako.
Buhat nung sinabihan kitang ganun, di ka nagsasabi sa akin. Lagi ka naman nandoon. Pwede mo sabihin, tatay, si kuya.
Hindi po, sinasabi po hindi ko na-upload sa Facebook po.
Hindi, ibig ko sabihin, buhat nung sinabihan kita magsabi ka lang kung may nakikita kang mali. Sana man lang, o Tatay Ram, si kuya po, yung mga bawal, hindi niya na po nagagawa.
Kung bakit kinakabahan lang po ako.
Kinakabahan o natatakot?
Ganun.
Hindi, alam mo makakapahamak yun sa kanya. Oh. Kung mahal mo si kuya mo, edi dapat sinabi mo sa akin para na ano natin, naagapan natin yung problema. Hindi ganyang... Gusto ko malaman sino yung lahat na naririnig mong kausap niya. Yung totoo, ayaw ko ng ano. Alam ko, halos Nakakulong na nga kayo sa kwarto, di ba?
Wala po, yun lang po.
Wala ko naman.
Okay, yung mga babae,
Ang mga babae po.
ilan? Ilan yung sa tingin mong nakakausap niyang babae?
Cellphone na rin.
Hindi, yung pinaka...
Wala yung cellphone ni Kuya Ray.
Buhat nung na-stay ka doon, ilan yung sa tingin mong ilang babae yung nakakausap niya? Sabi mo kasi kanina, nagulat nga ako, may parang bago na naman.
Opo, nagulat po ako. Nakahit pa nga po sa akin. Pero hindi ko po makita.
Mga ilan? 10? 5? Nasa 5.
Wala naman.
So hindi isa, hindi dalawa.
Tatlo lang po.
Mga tatlo. Yung sigurado mong iba-iba yung nakakausap niya. Video call. Okay. Lalaki na si Tito.
Hindi po. Hindi niya po sa akin pinapakita.
Hindi niya pinapakita, pero nakakausap niya.
Oo, tapos nalaman ko po nata. Hindi ko alam kung siya po yung nagpadala ng pera.
Nagpadala ng pera?
Hindi, dati pa po yun nung wala pa po siyang rider.
Rider? Ano yun?
Nang wala pa po siya rider.
Ah, rider.
Pagkakadating niya po, pumunta po kami ka-Reddit, nagpa-cash out po siya. May nagpadala daw po sa kanyang pera.
Magkano?
Hindi ko po alam kung 10K po yun o 5K.
Para sa?
Hindi ko po alam, ninong niya po.
So, ninong niya, nagpadala ng pera sa kanya?
Hindi ko po alam kung si Ninong Francis po yun.
Grabe, no?
Tapos yung mga babae rin po, nasabihin ko siya, uy, magpaalam ka, baka mapagalitan niya tayo. Sinasabihin ko po lagi sa kanya. Hindi ko po kinakalimutan, sinasabihin ko siya. Oo, sige. Yun po yung sabi niya.
So may mga payo ka naman na sinasabihan mo na gano'n, na magsabi ka.
Oo daw po.
Hindi ka ba nakukonsensya sa akin na alam mong gumagawa na ng mali yung kaibigan mo, tinuring mo ng kapatid?
Konsensya po.
Oo. Tapos may nagawa ba akong ano sa'yo? Konti na lang, di ba? Anong trato ko sa'yo, Kuya Renzo? Ano yung nararamdaman mong trato ko sa'yo?
Parang sariling anak niyo rin po.
Oo. Yun nga hindi ko matanggap eh. Napaka-welcome niyo. Walang problema sa lahat. Gusto ko masaya lang kayo.
Nabigla sa ginawa niya.
Kaya hindi ko din matanggap. Sana man lang Tatay Ram, si Kuya, kausapin niyo po, meron na namang ano. Kaya, ganyan, umabot na ng katagal, 3 months? So hindi ko alam. Natanong ko naman si Kuya mo kung nakakausap ba, nakakamusta ba si Tito Francis niya. Hindi naman daw. Sa akin wala namang problema, di ba, kahit sinong makasama ni Kuya mo. Basta hindi siya mapapasama. Gusto ko makakabuti lang sa kanya. Maging masaya lang, parang kayo lang. Hindi ko alam yung mga nakakausap ni Kuya Dave mo yun. Nasisira yung pagkatao niya. Natatabunan siya ng ano. Hindi ko ba alam anong nangyari kay kuya mo. Ba't naano siya sa pera kaya? Anong sa tingin mo ba kay kuya mo? Bakit na ganun siya?
Hindi naman po siguro. Sabi niya po ngayon uwi daw po siya. Ano daw po siya? Tawag dito, dadalaw daw po siya, kunin niya daw po gamit niya. Nag-chat lang po siya kagabi.
Sabi ko Monday na sila kasi walang barangay.
Tapos kukunin niya daw po yung motor niya. Sabi ko po sa kanya, pagpaalam niya muna.
Ano pa, may gusto ko pa ba sabihin na itinago niyo?
Wala, yun lang po.
Yun lang. Baka may gusto ka pang sabihin.
Ano po? Nasabi na po ata sa inyo ni Tito Jun kahapon po.
Yung gusto ko ikaw yung magsabi ng mga napag-usapan niyo sa harapan ko.
Sino si...
Sa harapan ko. Ano yung mga napag-usapan niyo ba ni Tito John mo?
Yun po na ano daw po. Kung nag-uusap pa daw po kami, sabi ko po, huling usap po namin yung pinakuha niya po yung motor. Sabi niya po sa akin, kunin ko daw po yung motor. Tapos, kaya niya daw po pinakuha sa akin ng gabi. Sa akin na lang daw po kukunin kasi daw po, hindi na daw po ako uwi. Huwag mong pagsabi ah. Sabi niya po ganyan. Sige, sabi niya ganyan, sinasakyan ko lang po siya. <clears throat> Tapos, sabi niya, tinatanong sa kanya, nasaan ka? Secret daw po. Tapos, tsaka, hindi ko po alam kung nagkita po sila ng babae dun. Kasi po may naka, ano po siya, may ano po siya dun. Sabi niya po sa akin, yung sinasabi ko po kung kausap niya, nang nandun po kami. Yun po. Hindi ka Maynila po kasi yun.
So meron sa Maynila, meron sa Pampanga.
Oo po.
Hindi ko lang po alam kung
So yun yung isa sa Manila, isa sa Pampanga. Taga saan naman yung isa?
Yung isa wala na po.
Isa pang malaking problema, Kuya Renzo, yung mga alahas niya.
O, nangawala po.
Bakit?
Saan siya niya po naglalagay eh.
Nangangawala kung saan-saan nalalagay?
Opo. Minsan po nag-swimming po ata kami.
Oh. Mm.
Nagdala po ata siya ng singsing.
Mm.
Ngayon po, nakalimutan niya po sa bag ko. Buti na lang po. Yung bag ko, hindi ko po inaalis dun. Tinanggal ko po yung mga gamit dahil po, ano po, nilalagay po ang damit. Ay, ito po yung singsing.
Mm.
Oh, hindi yung singsing mo, saan mo pinaglalagay?
Mm.
Lagay mo sa lagay mo, baka mawala. Saan po kasi nakalagay?
Mm. Kung saan-saan, saan mo ba nakita kung saan yung mga pinapatong, gaya ng saan nakalagay?
Sa lamesa po.
Nung may time ba na pinakita sa'yo lahat ng mga, yung dalawang binili kong lagay niya ng gold, di ba?
At naka-video call po namin sila Tito Francis.
Tito Francis.
Ay, si Tito A, yung mga kagroup po.
Mm. Mm.
Yun.
Pinakita niya lahat.
Oo. Pinagmamayabang niya po.
Oo, na nando lahat. Yun yung una mong beses na nakita.
Ano, nakalagay po sa may ano, aparador.
Mm. Ilang piraso na lang. Ang mga sobrang maliliit na lang sila. Wala na yung mga malalaking...
Kasi po nakita ko po dun may mga kwintas pa po.
Mm. Ano yung nararamdaman mo ngayon?
Sobrang lungkot po.
Mm. Bakit?
Kasi po hindi na po umuwi si Kuya Dave.
Maliban doon.
Malungkot kasi po, ano po, yung hindi ko po nasabi agad sa inyo.
Mm. Maliban doon sa mga nararamdaman mong mga ganun, wala nang iba.
Tsaka nalulungkot din po ako sa mga, ano po, pagmamahal po kay Kuya Dave.
Mm.
Sobrang lungkot daw po nito. Nahiya po ako sa inyo. Sobra.
Mm.
Dahil yun nga po, hindi ko po nasabi yung mga sekreto po namin ni Kuya.
Kuya Renzo, ano yung mga natutunan mo sa mga nangyari kay kuya mo?
Yung nangyari po ngayon. Kumbaga
Mm. Ano yung mga napagtanto mo?
parang kung may problema ka lang, ganun po, na magsabi ka po. Kung aalis ka man po, magpaalam ka. Kasi kung yung kukuha sa'yo hindi po nagpaalam sa magulang mo, siya yung kumbaga siya po yung may kasalanan.
Mm. Mm. Mm.
Dahil siya po yung ano sa'yo, yung nakakargo ganun, parang ganun po.
Tapos po, natutunan ko rin po na kung kasama mo yung kaibigan mo na may nagagawang mali na hindi nakakapagsabi sa magulang, magsabi ka po dahil yun yung tama.
Pero kung nasabi mo yan sa akin, naagapan ko. Hindi sana ganyan magkakalayo pa kayo. Hindi, ang gusto kong linawin kasi, wala akong makitang dahilan o ano para nagawa ko na para gawin ni kuya mo to eh.
Oo. Kaya nga.
Kaya ako tinatanong sa'yo, meron ba siyang sinabi sa'yo na ikinasama ng sobrang ng loob niya para gawin niyo yung ganyang mga bagay na ano?
Wala po yung sinasabi sa akin.
Wala.
Pero kagabi po sabi ko, hindi, umuwi ka na dito, sige na. Pag-isipan mo muna yung mga ginagawa mo. Umuwi ka na. Sige, pag natapos tong problema na to. Tinanong ko sa kanya kung anong problema, hindi niya naman po sinabi.
La, dito po kayo, La. Para marinig po kayo.
Hindi ka dumadalaw dito. Sabi ko, Dave.
Oo.
Kaya ako, kung anong turing ko sa apo ko, ganun din ang turing ko kay Dave.
Dito lang. Yeah.
Kasi,
Si Lola kasi parang ano na rin to eh. Parang hindi na iba yung turing kay Kuya Dave.
parang,
Kaya...
Dave, ako tiwalang-tiwala sa iyo. Pinagkakatiwala ko sa iyo yung apo ko. Kahit saan ka magpunta, Dave. Hindi ko sinasaway yan. Lalo na kung sa simbaan mo hinahaya. Kinakausap ko ito araw-araw. Wala baka akong dinaing sa'yo si Kuya Dave mo. Kung tatawagan ka, kakausapin ko. Paliliwanagan ko. Ako tuwang-tuwa kung makakatapos siya ng pag-aaral, hindi siya mapapariwara.
Yeah.
Doon sa pinuntaan niya doon. Kasi hindi siya sasawayin yun. Mapapariwara lang yung buhay niya.
Yeah.
Sabi ko dito. Pag kinausap ka, kakausapin ko, sabi ko. Eh kaso, hindi yata tumatawag. Tumatawag ba? Kami dalawa ng nanay niya talagang paliliwanagan namin. Kulang sa paliwanag yung bata na yun, sabi ko. Renzo, makakatikim pa ba siya ng naka-aircon? Sabi nito, naka-aircon. Nakakama kayo. Hala bang kinukwento sa'yo si Dave kung anong ayaw niya dito? Ba't kung saan niya silang aalis? Anong dahilan? Ba't aalis siya? Sabi ko, Renzo, ano ba yung pinipili niyang buhay doon? Anong magiging buhay niya doon? Dito. Renzo, masarap pa ang buhay ni Kuya Dave sa'yo. Ba't naisipan niyang hala siyang dinadaing sa'yo? Anong problema niya?
Mensahe na lang po sa tinuring niyong apo.
Dave, mag-isip-isip ka ng mabuti, Dave. Hindi kita nakakausap, ha? Pero gustong-gusto kitang makausap para mabuksan yung pag-iisip mo, Dave.
Alam mo, Dave, isa ka sa iniisip ko sa gabi. Ba't naisipan mong umalis? Kasarap ng buhay mo rito. Parang tinuring na kitang apo, Dave. Kaya nangihinayang ako sa'yo. Sana marinig mo yung sinasabi ko. Alam mo ba, nung sinabi ni Renzo, hindi ka na babalik, Dave? Bakit tinatanong ko kay Renzo anong dahilan? Kasi kasarap ng buhay mo, maganda ang bihis mo. May sasakyan ka. Oh, kaya tinatanong ko kung anong dahilan nga ayaw mo. Sa itsura mo na yan, kahit 10 babae makakakita ka.
Tama.
Huwag kang magmadali. Pag nakatapos ka, Dave, kahit ang babae ang ahabol sa'yo. Kasi pogi ka. Ala akong mapinta sa bata na yan, ba't hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya.
Yun nga po eh. May nagsasabi baka daw na-hypnotize o ano.
Maraming nabigla, maraming nagtatanong sa amin. Ba't daw ganun, Dave?
Oo nga po eh.
Maraming nagtatanong sa'yo dahil maraming nagmahal sa'yo rito. Kasi mabait ka. Ba't nagkaganyan, Dave?
Pati nga po ako naguluhan eh.
Hawa?
Nung ano.
Kahit nga ako. Panay kong tinatanong ito, wala bang kinuwento sa'yo si Dave na aalis? Oh, wala man lang dinaing sa'yo kung may ayaw sila, kung anong ayaw niya dito.
Yeah.
Sabi ko, nagagalit ito, wala namang kinukwento dahil daw wala namang sinasabi. Ang sabi niya sa amin, inatid ko si Kuya Dave magbabakasyon. Yun ang sabi niya sa amin. Pag ano, malapit ng pasukan, uuwi dito uli. Oh. Wala siyang kinuwentong iba, yun lang.
Yeah.
Kasi araw-araw tinatanong namin ng nanay niya kung hindi tumatawag.
Yeah. Dito ko ano eh, parang nakakaramdam ako ng parang kakaiba na minsan kasama niyo si Kuya Luis, minsan hindi. Ano ba talaga yung problema doon? Linawin mo nga sa akin.
Yung problema po doon is, ano po, minsan si Kuya Luis po talaga. Ako po, minsan nagugulat na lang po ako. Di po, pati po ako nadadamay, hindi po ako pinapansin, ganun. Minsan po talaga silang dalawa, hindi po talaga sila nagkakasundo.
Bakit? Anong dahilan?
Hindi ko po alam eh. Basta, minsan, halimbawa, kasama ko po si Kuya Dave. Kasama po ako si Sasama.
Oo nga, may time na siya naman ang kasama mo, di ba? Tapos hindi niyo kasama si Kuya...
Hindi,
I mean, minsan naman siya yung kasama mo, hindi si Kuya Dave mo. Sige, kwento mo na lang.
ito po kasi yan. Nasa church po kami. Ngayon, kasama ko po si Kuya Dave. Ay, si Kuya Luis po nagpasama. Dahil babaklasin niya mo yung ano niya, bearings. Ngayon po, nagpasama. Pagkadating na po namin sa church, hindi na po ako papansinin ni Kuya Dave. Parang
Nagseselos.
Oo, ganun.
Seloso nung sabi ko nga,
Selosan po silang dalawa.
Ah.
Kaya minsan, kaya po minsan sinasabi ko po, pag sasama po ako kay kuya, kasi naman po sana dalawa, sasama ko po yung isa.
wala selos yung milyari ka rin na.
Sabi ko, uy tara, tara, sabay sama natin yung ganun. Kasi po, para hindi po magtampo. Kasi po, nagtatampo po sa akin. Nagtatampo rin.
So yun yung dahilan, selos. Sa dalawa. Kaya minsan, hindi kayo magkasama ng tatlo.
Pag selosan po.
Baka may gusto kang sabihin sa mga kuya mo.
So,
Kay Kuya Dave mo muna.
Kuya Dave, sana umuwi ka na, Kuya Dave, dahil namimiss na kita, marami pa tayong order. Yun, sana pag-isipan mo yung mga naisip mong mali ngayon dahil malaking pagkakamali talaga yung ginawa mo, Kuya Dave. Sana bumalik ka na na maisip mo yung pagkakamali mo na hindi tama. Dahil kahit dito marami na nakakamiss sa'yo. Lalo na sila Tito Ram, pamilya mo, namimiss ka na dahil hindi nila alam kung nasan ka. Sana magpakita ka na kahit makusap ka lang sana namin, Kuya Dave. So, yun lang po.
Si Kuya Luis mo.
So, kay Kuya Luis, kumusta ka dyan? Sana nasa mabuti kang kalagayan. Yun. Kuya Luis, sana kung meron ka man tampo kay Tito Ram, sabihin mo lang sa kanya. Dahil kung gusto mo nang bumalik dito, dahil kung gusto mo ulit bumalik, siguro matatanggap ka naman ulit ni Tito Ram dahil kung kaya mo ulit,
Walang problema naman sa akin para mabigay yung magandang edukasyon po ba.